Kinumpirma ni Adam Genato na nagkaroon ng emergency meeting ang buong Team Philippines sa Mexico dahil sa naging performance ni Chelsea Manalo sa preliminary competition na hindi nagustuhan ng karamihan. Maging si Adam ay aminadong disappointed sa performance ni Chelsea dahil sobrang safe at demure umano ng kanyang ipinakita sa stage. Malayong malayo sa mga kalaban niya, lalo na kay Miss Dominican Republic at kay Miss Venezuela.
I don't know. We are a powerhouse country, but for some, but she gave a very safe performance. Unfortunately, what we saw from yesterday is contrary from our expectations.
Ipinarating na ni Adam kina Chelsea at Jonas Gafud ang kanyang sentimiento.
Makakarating ka lahat kay Chelsea to, huwag kayong mag-alala, guys. At hindi ako, hindi ko naman binabash si Chelsea dito. Sinasabi ko lang yung opinion ko about how I truly feel about her performance last night eh.
At sa nasabing meeting ay nangako daw si Chelsea na mas aayusin at mas magiging palaban na siya sa finals. Dagdag pa nila, it's not over until it's over. Wag lang daw tayong mawawala ng pag-asa dahil hindi pa naman tapos ang laban. Sa kabila ng hindi magandang nangyari sa preliminary, naniniwala silang makakapasok pa rin si Chelsea sa top thirty dahil sa closed-door interview kung saan isa siya sa mga nag-stand out.
Yes, pasok na. Pasok na pasok. Yes, confident. <laughs>
At mula sa top thirty ay itotodo na niya ang kanyang laban upang bumulusok siya hanggang sa top five. At kung papalarin ay siya pa ang makasungkit ng korona. Mabuti na lamang ay hindi nawawala ng pag-asa ang Team Philippines sa Mexico. Nakikita natin ang kanilang pagkakaisa para sa ikabubuti ni Chelsea at sa ikakaproud ng ating bayan. Sa tingin mo, makakabawi pa kaya ang ating kandidata sa finals? May tsansa pa bang manalo si Chelsea Manalo? Put your comments below. At upang maging updated ka sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.